Guys, sorry pala, hindi na ako nagka-vlog kasi busy kami dito sa bahay lang. Kasi naglindol noon. Ano, naglindol na naglindol, naglindol. Kaya magtitimpla tayo ng Milo. Wait, kukunin ko lang yung mga ingredients. Wait. Ito na lahat ng ingredients ko. Kaya, let's start. Ito na yung Lego. May yema pala ako dito. Kunin ko lang. Ito yung yema ko. Kung gusto nyo kunin. Isa, dalawa, tatlo, apatin na natin. First, lagay natin yung ating Milo. Sorry pala guys, dalawa yung Milo ko kasi na ano siya, na ano ba, naluba. Nasira siya guys. Dito lang siya guys. Yan. Ah. Wala. Kapatid ko yun. Akala ko si mama. And tapos, lagyan na natin syempre ng asukal. Dili kami Tagalog. Ano kami, Ilonggo ba? Panalita namin mga, ma, ari na ma ang baso ko, ma, timpla na pud ko Milo. Pud, amo pud kami na panalita guys. Kaya, don't be worried kasi nagtatagalog naman kami. Na, nilagyan ko na yung, nilagyan ko ng isang yema. Dalawa na pala. Yan. Ayan. Ayan. Ito. Ininit. Ininit, syempre kasi paborito yung ininit. Kasi, ay, hindi ko mabuksan. Wait.